Hello everyone and welcome back to my YouTube channel dito sa Seryosong Usapan with Kuya Jun. Medyo natagalan na naman na nasundan ang huli kong naging vlog. But anyway, nandito muli tayo at nagbabalik. At ang ating tatalakayin sa ngayon ay patungkol dito sa mga magigiting na senador na pakunwari na wala silang kinalaman sa corruption, lalong-lalo na dito sa in-expose ni Senator Ping Lacson. Ating bibigyang pansin sa aking panonood at pakikinig sa naging usapin, pandinig or pagdinig dito sa Senado patungkol sa in-expose ni Senator Ping Lacson sa mga proyekto ng gobyerno at nagkakaroon ng or nagkaroon ng maanomalya or corruption, lalong-lalo na sa proyekto na flood control. At sa nakita mo sa mga ibang senador na nagsalita na pakunwari ay pabor sila sa isiniwalat ni Senator Ping Lacson. At makikita mo sa kanila, sa kanilang pananalita at sa kanilang body language na pinipilit nilang itinatago. Bagamat naririnig na natin na ang mga senador na to o ang ibang senador na to ay may kinalaman pala sa sinabing o sa naturang korupsyon. Kaya pala doon sa naging NEP or yung tinatawag na National Expenditure Program na kumbaga ay patungkol sa usaping taunang budget ng gobyerno. Kaya pala nagkaroon ng tinatawag na insertion or insertion sa ginawang proposal budget ng executive at bigla na lang pagdating sa Senado or sa BICAM ay medyo naiba at nagkaroon nga ng pagbabago na bakit may mga blanco. At ang isinisisi nila ay ang sinisisi nilang lahat ito kay PBBM. Eh, yung naman pala, eh, sa mga kakutsaba o sa mga involved pala dun sa nasabing naging blanco sa BICAM, eh, ito pala ay kinakasangkutan or lumalabas na ngayon na ito pala ay kinakasangkutan ng ibang senador at ng kongresista. Bagamat hindi pinangalanan ni Ping Lacson yung mga na iba na nasangkot o nasasangkot dito sa anomalya o sa mga corruption na proyekto ng gobyerno na kaya pala may mga ini-insert sila na additional amount o dagdag na halaga bukod dun sa proposal budget ng executive. So, lumalabas ngayon na yun naman pala yung nagiging kalakaran dito sa mga politiko na gumagawa ng itong tinatawag na corruption. So, may mga or yung ibang senador na sa kanilang kinakasakupan ay doon may mga pagbaha. At nakikita mo sa kanilang pananalita, eh, meron silang tinatago. At ito ay umpisa natin dito kay Villanueva ng Bulacan. No, si Senator Villanueva na siya ngayon ang kasalukuyang majority floor leader ng Senado. At sa nakikita natin, eh, itong si Senator Villanueva ay medyo lumalabas yung medyo kayabangan niya sa katawan kasi nga kung inyong mapapansin, kada may hearing, eh, singit siya ng singit na hindi niya muna binibigyan ng pagkakataon matapos muna magsalita yung mga senador na nagsasalita pa, eh, itong si Villanueva bigla na lang sisingit at kung ano-ano yung mga sinasabi niya na ang dating ba ay may pagkabastos, kumbaga, eh, bakit hindi mo na patapusin? At saka kumbaga, bago ka magsalita, eh, i-address mo muna sa chairman kung sino man yung chairman na nakaupo at nagkakaroon kayo ng mga pandinig na ganyan. I-address mo muna na magsasalita ka. Hindi yung bigla ka na lang or bigla na lang siyang sisingit at yung bunganga pa naman niya, nagtatalsikan yung laway niya na kung ano-ano yung mga ano niya, pakunwari niya na sinasabi. Katulad niyan, nung nagsalita siya, sinasabi niya na sang-ayon siya sa in-expose ni Senator Ping Lacson na nagkaroon ng malawakang pangungurakot na involved yung politiko at yung mga private na sector na contractor.
Eh, nakikita nyo sa pananalita niya at sa body language niya na kunwari nagmamalinis siya. Pero meron na itong kinasangkutan dati, itong si Villanueva. So, yun. Nakikita natin na itong si Villanueva ay may tinatago. At katulad yan, na may mga kasangkot yan dyan sa Senado, lalong-lalo na itong mga Duterte sa senators. Yan, yung mga 19 dyan na senator na maka Duterte. Biruin nyo yung pinag-usapan yung Commission on Appointment. Ang ina-appoint ba nila lahat ay yung mga Duterte senator, kumbaga. Sa kabila ng sinabi ni Senator Tito Sotto na ba't naman ganyan yung computation nyo patungkol dyan sa Commission on Appointment na i-appoint. Na kumbaga, ang katwiran ni Villanueva ay dahil sila yung majority, eh sila yung magdi-decide kung ano yung magiging composition ng i-appoint as a commission on appointment. Eh, kung narinig nyo yung pag-uusap or naging debate nitong si Senator Tito Sotto at itong si Villanueva, eh, makikita nyo na ano to eh, may kayabangan sa katawan to si Villanueva. Tapos tumatayo ka pa namang or pumapapel ka pa namang pastor ka. Eh, doon lang sa pakiusap o sa sinabi ni Senator Tito Sotto na Na bakit para bang binabaliwala nyo ang minority? Eh hindi lang naman kami saling pusa dito. Doon na lang sa sinabi ni Senator Tito Sotto, itong si Villanueva ay nagmatigas pa rin sa kapal ng mukha nito eh, na pinangalandakan niya dahil sila yung nasa majority at yung 19 senators na kasama nila sa majority ay siyang pinapalabas niya na yung bilang ng senador sa majority ay sila yung may kumbaga sila yung may kapangyarihan na mag-compose ng i-appoint nila sa Commission on Appointment. Ngayon, nung ang usapin nila ay dito sa naging expose or in-expose ni Senator Ping Lacson, eh makikita mo itong si Villanueva na yung sa pananalita niya, nakikita mo yung pagkukunwari niya. Na kunwari wala siyang kinalaman sa naging problema sa pagbaha sa Bulacan. Na kung saan ay doon mismo sa lugar niya, sa Hagonoy. Ikaw ba naman eh, bilang isang senador at dun sa nasasakupan ng bayan mo o sa bayan mo, wala ka bang alam? O may kinalaman ka at yun ay pinagtatakpan mo lang? Na lalong-lalo na yung sa nabanggit na ano na ghost project. Biruin niyo yan. Ganon kagarapal, ganon kakapal ang pagmumukha nitong mga politiko o malamang kasama diyan, senador, kongresista, mayor, diyan sa nangyaring Pagkakaroon ng corruption dyan sa proyekto para dyan sa flood control. Posibleng wala siyang kinalaman. Sasabihin niya, sang-ayon daw siya doon sa in-expose ni Senator Ping Lacson at para daw makita kung sino yung mga involved dun sa corruption. Talaga lang, ha? Yeah. Sige. At sana nga lumabas yung katotohanan na sa nakikita ko ito si Villanueva may tinatago ito eh. Kasama itong mga karamihan dyan sa Duterte Senator, lalong-lalo na ito si Chiz Escudero na isa ring akala mo kung mag-aasta eh, siya yung pinakataas-taasan, kumbaga. Eh, ngayon, makikita natin na ito palang itong mga senador na to, lalong-lalo itong mga Duterte senator or senators, eh meron palang tinatago. So, dapat sana pinangalanan na ni Senator Ping Lacson eh. Siguro hindi pa talaga sapat yung ebidensya. Or kung medyo kinukumpleto pa nila yung ebidensya para pangalanan yung mga politiko na involved dyan sa korupsyon. Lalong-lalo na dyan sa proyekto para sa flood control. At nakikita na itong si Chiz Escudero ay meron ding kinakasangkutan na anomalya doon sa bayan nila, sa Sorsogon, lalong-lalo doon sa bayan ng ina niya. Na ayon doon sa vlogger na taga Sorsogon din or taga Bicol. So, kayo, Escudero at lalong-lalo na itong si Villanueva or kayo na, yung mga Duterte senators, Bong Go, ano si Bong Go, isa rin to eh. Kunwari may manifestation ka pa na kunwari bakit daw hindi na ilaan sa health project yung Kunwari ka pa, Bong Go, eh, nasasambit nga yung pangalan mo nung nakaraan pa dyan sa corruption na yan. At yung pangalan mo or pangalan ng contractor na gumagamit ka ng dummy. Subalit pag-aari mo pala yung contractor construction na laging kayo yung nabibiyayaan ng proyekto. Lalong-lalo na nung panahon nyo ni Digong. So sana maimbestigahan yung mga naging proyekto nyo na hindi malaman kung ano ba yung kinalabasan ng 13,000 na projects daw ni Digong sa when it comes to flood control projects. 13,000. Nasaan? But anyway, yun lang ho yung ating topic sa ngayon. At yan ay ating susundan pa sa susunod na araw. At kung meron pang, kung magkakaroon ng balitaktakan ulit dito sa Senado at tayo ay makikialam at ating i-expose din yung ating nakikita o ating makikita sa nagaganap o sa magiging magaganap dito sa Senado. Alright, hanggang dito na lamang at maraming salamat. At sana huwag niyong kalilimutang mag-subscribe and likes and share. At mag-comment na rin ho kayo sa comment section. Alright, thank you for watching and I'll see you next time. God bless.